Parang nga silang mag-ano ngayon, yung nahuli natin, parang mag-amang alamano, ay mag-amang alimango. Ay, ito na mga kabraso. Whew. Thank you, thank you Lord. Hindi nga tayo nagkamali, bulik nga ito mga kabraso. Ayan o. Dito siya sa area na to noon. Ayun na. Uh. Napaka-season mga kabraso. Tumila na naman yung ulan. May sinusundan na naman ako dito kanina pa. Malalaki din yung bakas mga kabraso. Meron siyang bakas na talagang malalaki. Parang bulik din. Meron din hindi kalakihan. Ayan o, dalawang uri ng bakas. Ay. Ito. Tsaka ito, napakalaki. Ay, Diyos ko, ito na. Huh, napakalaki. Bulik na naman mga kabraso. Ay, huh. Ay, thank you, thank you Lord. Ito nga. Bulik na naman. Uh. Good morning mga kabraso! Magandang umaga! Ayan! Inumaga tayo ng alis kasi hibas sa ano, anong oras pa lang, hibas na. Kaya hindi tayo makaalis-alis kanina. Buti na lang itong bangka natin, inilagay ko sa may sapa. Kaya alas kwatro nag-ayos na tayo sa makina. So, pagliwanag, saka na tayo umalis kasi hindi makakalabas sa dito sa may ano labasan sa may sapa, may ibang bahagi na mababaw. Kaya inantay ko medyo tumaas unti yung tubig. Ayun, dadayo tayo ng malayo mga kabraso. Sana lang po ay palarin. Ayan, ayahay ngayon kaya dadayo tayo kahit na pa-high tide. Hindi naman masyado lalaki yung tubig. Kaya siguro sa mga taas. Ayan, antabay na lang po mga kabraso. Yun, nakarating na tayo sa spot mga kabraso.
Ano na? Ayan. Paano na yung tubig? <laughs> Ala. Sana lang ay medyo matagal tumaas. Ayun, magpapalit muna tayo ng uniform mga kabraso. Ito yung mga ano natin, kasuotan. Saglit lang. Mga kabraso, dito nasa loob na tayo. Binalikan ko yung sinasabi ko sa inyo na may mga malalaking bakas. Yan nga oh. Yan. Ayos at nandito pa rin siya sa area na to. Sana lang masaputin na natin. Puntahan lang natin yung boarding house na nakuhaan ko dati ng bulik. Inayos ko kasi yun kasi pinuntahan niya. Pero lumabas siya dun. Nandun yung butas mga kabraso sa likod. Yung boarding house natin. Dito tayo daan. Parang may pinagpahingahan dito. Oh, umangat dito mga kabraso. Yan. Tsaka nan, pati sa loob ng punong to nagpahinga. Yan. Ito na yung butas mga kabraso. Tignan nyo oh. Grabing kapal ng putik na hinukay yan. Yan, gabundok na hanggang dito. May mga bakas nga siya dito, pati sa bayawak. Ayan. May bakas sa entrance. Oops.
Lumabas na naman mga kabraso. Hanapin na lang natin sa paligid. Pabago na rin yung mga bakas mga kabraso. Talagang malalaki. Yan o. Sinusundan lang din siya nitong bayawak na ito. Dito ay ano na talaga yung mga bakas niya. Parang may papunta dito, papunta doon. Sa bandang taas lang tayo naghanap sa ano natin, boarding house. Kasi dun sa kabila, umikot ako. Wala nang bakas doon. Dito lang meron. Ay ito na mga kabraso. Whew. <laughs> Thank you, thank you Lord. Hindi nga tayo nagkamali. Bulik nga ito mga kabraso. Ayan o. Camouflage lang din. Ay, thank you Lord. Ngayon nakalaan. Ayan siya. Ay, dito pala siya nag, ano. Dito siya nagdaan, oh. Dito nga. Dito unang lumubog, oh, mga kabraso. Bago lang, kanina lang to. Hindi komportable. Lumipat. Dito dumaan. Yan. Yan yung mga bakas. Yan dyan.
Ayos. Tagaktak na rin yung pawis natin mga kabraso. <laughs> Oras natin, time check. eight forty-one. Oh. Ayos. Bulik. Parang hindi ito nagkakalayo sa nahuli natin kahapon mga kabraso. Ayan. Nung nakaraan na pumunta tayo dito mga kabraso, buklo. Hindi natin ito nadali pero dito siya sa area na to noon. Ayun na. Uh, napaka-season. Ay, napakatapang ere. Kalakas, kalaki. Uh, talagang napakatapang oh. <laughs> Na. Sureball na naman. Mahigit isang kilo mga kabraso. Sureball yan. Ayan ay dali muna natin. Yung kahapon yung nakakakaba kasi gilid ng sapa yun mga kabraso. Sana lang makadagdag pa. Ayan. Paano naman yung kalangitan mga kabraso ay nagdidilim ba? Ay talagang umulan na naman mga kabraso. Yan. Tatago na naman natin yung camera ha. Ay nako, sana lang tumila agad. Ayun mga kabraso, tumila na naman yung ulan. May sinusundan na naman ako dito kanina pa. Malalaki din yung bakas mga kabraso. Meron siyang bakas na talagang malalaki, parang bulik din. Meron din hindi kalakihan. Ayan oh, dalawang uri ng bakas. Ay. Ito. Tsaka ito, napakalaki. Mapurol yung mga ano ng dulo. Kanina ko pa sinusundan dun sa baba, sa may malapit sa may tubig na. Punta na naman dito sa taas yung bakas mga kabraso. Ay Diyos ko, ito na. Huh, napakalaki. Bulik na naman mga kabraso. Ay, huh. Ay, thank you, thank you Lord. Ito nga. Bulik na naman. Uh. Yan, dyan siya nanggaling ah.
Diyan pala siya dumaan. Yan, yung bukas. Papunta dito. Nagtesting nga muna dito mga kabraso. Ayan o. Pansin nyo yung ano ng putik niya. Siya dito. Ito naman, nakalubog yung mata. Natutulog. Di gaya ng kanina sa atin, yung una. Gising. Pero aktibo yan. Di masyadong lubog kasi. Di gaano. Pero mas lubog to kaysa kanina. Mas malaki ata yung kanina. Oo, Oo, mas malaki yung kanina mga kabraso. Ayun. Gumalaw na yung mata. Ayos mga kabraso. Uh, ayan, basa tayo. Uh, sa ulan. Oras natin, time check ulit. Oh, nine forty-four mga kabraso. Ayan. Oh, thank you Lord. Kadalawang bulik na tayo. Saka yung kahapon. Maarangkada ngayon yung mga bulik. Sana lang magtuloy-tuloy lang ito. Ayun. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Akala ko dito, isa lang to. Kasi naano ko rin to dati nung pumunta nga tayo dito. May mga bakas din dito. Tapos hindi pa masyadong kalat. Eh, diniret-, dumiretso lang tayo papunta doon. Tapos doon na yung pinakamaraming bakas sa may boarding house malapit. Yun, hindi rin natin nakita nung time na yun. Ngayon, pagbalik natin dito, dumiretso ako dito. Napakarami ng bakas dito. Hinanap ko lang kasi parang iba rin yung doon. Mas malalaki yung ano doon, purong malalaki yung bakas doon. Dito minsan may malaki siyang bakas na, na ano talaga. Uh, para sa atin talaga. Tingin din natin mga kabraso para makita nyo rin yung ano ng aktual na ano niya ng sipit. Nakaangat na yung isang mata pero di pa talaga maano. Tama rin ito. Ayun na. Oo nga, mas malaki yung una mga kabraso. Pero ito sure ball din sa isang kilo ito. Yan. At saka season din. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo.
Ayan. Sige mga kabraso, dahil nakita nyo na, tatali ko na. Bulik din, bulik. Ayun mga kabraso, ten forty na. Ayan o, laki na ng tubig. Mulan na naman, ay kumain muna tayo pagkasampa ko dito. Ay, kinusot ko na rin yung mga uniform natin. Pagkatapos kumain, ayun. Pabatsi na tayo mga kabraso. Ayan, at nakadali tayo ng dalawang naglalakihang bulik. Hindi pa naman gaano kalaki pero sure ball sa isang kilo yung pinaka maliit. Tapos yung isa, uh, baka parehas lang sila ng timbang yung kahapon yan. Parang nga silang mag-ano ngayon, yung nahuli natin, parang mag-amang alamano, ay mag-amang alimango. Ayun mga kabraso. Maganda yung resort mga kabraso. Ayan, dinadaanan natin pa uwi. Siguro sa foreigner yan. Nagpalit yung hangin. Kanina nung papunta tayo dito, papunta rito yung hangin. Ngayon dito na. Antabay na lang po mga kabraso. Didiretso na rin tayo doon sa pagbebenta. Hindi natin ito i-stock. Bali, may dala tayo niyan na tatlong bulik. Woo! Ulit tayong nakadali ng mga bulik, mga kabraso. Ayan, happy happy. Thank you Lord. Sa wakas eh, meron tayong pangdagdag. Dagdag, puhunan.